Maayong hapon, mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang piyesta ni San Matias. Mao ni ang gipuli kang Judas Iscariote katong mibaligya sa atong Ginoo. Aron lang gyud makumpleto balik ang 12 ka apostoles. Wala ba mo matingala? Nganong kinahanglan gyud kumplituhon ang 12? Nga usa ra may nawala, naa pa may 11, kaya pa man nila musuroy sa daghang lugar aron isangyaw ang mensahe sa Ginoo. Nganong kinahanglan gyud ibalik ang 12? Kay diay alang sa mga Hudiyo, ang mga numbers naay meaning ug connected ni tanang meaning sa Ginoo. So unsay meaning sa 12? Dara. Perfection of rule or government. Ug kining maong perfection of rule nakabase ni sa perfection of rule ni Kristo mismo. So, diha nato masabtan nganong kinahanglan gyud ibalik ang 12 aron inig bulag-bulag na nila kay wala naman ang Ginoo, tua naman sa langit, sila na lang ang nabilin, so sila na ang leaders sa ilang communities. So dapat ang ilang leadership, ang ilang service, ang ilang love must always be patterned after the rule and service and government of our Lord. Unsa man na, naa sa Ebanghelyo karong adlaw. Ingon ang Ginoo, "Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." So aron inig serve nila, dili sila magbuot-buot. Hanay, hapsay, malinawon, malipayon, puno sa gugma ang ilang serbisyo. Kay nakapattern kini sa gugma, sa serbisyo, sa pagdumala sa Ginoo. So, diha ta mamalandong, mga igsoon, nga unta ang atong pagserbisyo sa uban, ang atong mga paglihok, huna-huna, pulong, buhat, mga desisyon, tanan must always be patterned after the rule, the service, the government, the love of our Lord. Aron malipayon, malinawon, hapsay ang kinabuhi, bisag daghang problema, lahutay ta. Okay? God bless!